Ngayong araw nga pala ay naligaw na naman ako dito sa Aquatica South Dragon. Napakadami talaga dito ang iba't ibang klaseng arwana. May mga Oscar din dito at stingray na tinatawag. Kasama ko nga pala si Boy Ubo. Napakaganda nga pala ng kanyang ngiti at para siyang nasa paraiso. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw, kakatapos ko lang pala maligo. Ngayong araw kasi ay may pupuntahan kami ni Boy Ubo. Kahit nga napakataas na ng araw, walang makakapigil sa amin. So paano guys? Tara! Dumiretso na nga pala ako ng gulod para sunduin ang ating matalik na kaibigan.
Andiyan ka na pala. Anong oras tayo pupunta dun sa ano, sinasabi mong arwana, yung mamahalin?
Parang masaya ka.
Ah, syempre kasi mamahalin yung mga pupuntahan natin. So medyo ngayon lang ako makakita ng gano'n.
Ano, tara na?
Tara!
Hindi ko nga alam kung bakit napakabait ngayon sa akin ni Boy Ubo. Basta usapang isda kasi diyan kami nagkakasundo. Mabuti na nga lang kondisyon na ang ating motor na si Ito. Malapit lang naman ang aming pupuntahan kaya hindi na kami nag-helmet. Nandito na nga pala tayo sa bahay nila Boss Eli. Maraming salamat po ulit sa pag-imbita. Nakakahiya man, agad na kami pumasok. Ngayon lang pala nakapunta dito si Boy Ubo. Namamangha nga pala siya sa kanyang mga nakikita. Napakaganda naman kasi ng fish pond nila. Ito nga pala ang tinatawag na Super White Cross. Mga stingray nga pala to na bago niyang alaga. Meron din dito nagaganda ang mga Super Red Arowana. May mga Oscar fish pa nga at iba't ibang klaseng isda. Mapapasana all ka na lang talaga kasi napakaganda ng kanyang pond. Sa lahat nga pala ng alaga ni Boss Eli, dito ako natutuwa. Nanalo lang naman ng first place sa Arowana Cup Philippines sa kanyang alaga. Sobrang ganda nga pala nito at napaka-flawless. Hindi pa rin talaga nagbabago ang kanyang kulay. May stingray naman dito na parang nakangiti. Gusto ko rin sana mag-alaga nito kaso lang napakamahal ng presyo. Nagkakahalaga nga pala to ng 200,000 pesos. Ito naman ang tinatawag na high black arowana. Pwede nga pala ito may kasama pero monster fish din ang ilalagay. Nakalagay din pala dito ang tinatawag na Florida Gar. Mukha nga pala siyang lapis at napakagandang pagmasdan. Magkakaroon din ako nito pagdating ng panahon. Tiba-tiba ka siguro dito kapag nakapag-breed ka nito. Sa mga nagbabalak mag-alaga dyan, ito nga pala ang kanilang Facebook page. Mag-message lang kayo para makapag-avail. Sa tingin ko nga si Boy Ubo magpapalit na ng alaga. Ibebenta niya na daw lahat ng flower horn, makabili lang nito. Char. Sa yaman nga pala nito ni Boss Eli, meron pa silang isang bahay. Dito naman nakalagay ang kanyang mga Oscar fish. Nagtatry na nga pala siya mag-breed para makapagparami. May lemon Oscar nga pala dito na pwede nang ibenta. Available din dito ang Copper Red Oscar. Available na rin dito ang Red Panther Oscar. May mga tinfoil din pala dito na pwedeng gawin target fish. Nag-iisip na bumili si Boy Ubo para sa kanyang mga flower horn. May mga albino Oscar nga pala dito na nakalagay sa green water. Ito naman ang tinatawag na bristle nose. Hindi ko lang alam kung kasama ba to sa mga binibenta. Meron din pala dito ang tinatawag na silver dollar. Kamukha naman nila ang kinakain nating mga sapsap. May mga silver arowana din pala dito na 6 to 7 inches na ang laki. Sa pagkakatanda ko, 800 pesos nga pala nito ang isa. Napaka-legit nga pala ditong bumili dahil ang bawat isa sa kanila meron ng certificate. Si Boss Eli nga pala ay meron munting regalo para sa atin. Red Panther Oscar nga pala to na nagkakahalaga ng 1,300. Kaya naman guys, kahit nakakahiya, kailangan natin tanggapin. Ako lang pala ang binigyan dito at si Boy Ubo ay hindi nakatanggap. Kaya naman guys, kapag inggit, pikit! Char! Nabigyan din pala kami dito ng napakagandang sticker. Mukhang mamahalin to dahil napakalaki. Syempre makakatanggap din siya ng Boy Machonurin sticker. Kaya naman guys, hindi na rin kami magtatagal. Dahil napakainit nga pala dito sa aming lugar, ililibre ko si Boy Ubo ng mango juice. Fresh na fresh nga pala to from the farm. Halos hindi pa nga rin pala ako makapaniwala. Ngayong araw kasi ay si Boy Ubo ay napakabait sa atin. Kaya naman pagka-uwi ko ng bahay, agad ko muna tong inacclimate. Maraming salamat pala ulit sa Aquatica South Dragon. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!
Guys, may ipapakilala nga pala ako sa inyong bagong laro na kung saan hindi ka pa naglalaro ay pwede ka nang kumita. Syempre, walang iba. Ito nga pala ang Slots PH. Sa paglalaro ko nga ay kumita na agad ako ng 15,000 pesos. Para naman makapag-invite ng mga player, pindutin lang tong share. Makikita nga pala natin dito sa bandang itaas ang ating link. Pindutin lang natin tong copy para makapag-share sa ating mga kaibigan. Sa bawat magre-register at magde-deposit ng player mo, pwede ka makakuha ng 88 pesos. Makakakuha ka rin pala ng 150 pesos na bonus galing kay Slots PH. Pwede ka ulit makakuha ng panibagong bonus kapag na-unlock mo ang panibagong achievement.
Diamond. Jack. Spade. Diamond. Club. Double. Club. Triple. Club. Double. Heart. Four times.
O di ba guys, napakadali lang kumita at maglaro dito sa Slots PH. Ano pang inaantay nyo? Mag-download na kayo at mag-register. Nasa comment section ko nga pala yung link.